Because I got zero friends.
Maulan na umaga mga kapatid, mga ka-OFW sa buong mundo. Ito po, nag-iisa. Yan, dahil po sa mga yan, hindi ako nakasama sa ano, sa bakasyon. Saka ayaw ko namang magbakasyon na kasama ang amo. Kaya minabuti ko na lang na ano, mag-alaga ng pusa, maggwardiya dito sa bahay na to. Yan, maulan po. Eh, wala ka din silbi na pupunta sa countryside. Pag maulan, ano gagawin mo doon? Kaputi. Nakatago lahat ang mga shop. Parehas din. Madilim po kasi ayaw ko yung... Oh, madilim nga. Punta tayo sa taas dahil sinisecure ko lahat po kung <clears throat> nakalak. Ayan, nakalak. Alright. Yan, nilagyan ko ng itim po. Dahil nga po, may CCTV naman kami nakikita. Kaya ginanyan ko. O yan, nakasecured na po lahat. Trabaho ng security guard na... Ouch! Katulong, aray ko, naipit yung kamay ko. Whew! Madaldal ka kasi. Ito, secured na rin. Lock na rin kasi nag-iisa ako. Mga kaibigan, punta po tayo sa taas. Secured natin. Bukas na lang ako maglilinis. Dahil nga po ano, okay, secured. <clears throat> Whew. Alright. Madilim po. Sinecured ko na po lahat para sigurado. Siyempre malayo ako dun sa mga kwartong ito. Yan. Ano rin? Okay, lock. Kasi dumadami na po magnanakaw dito sa ano, <clears throat> sa UK. Alright. Ba yan? Ano pa? Kasi maglilinis pa ako. Okay. Dito po tayo sa taas. Alright.
Yan po yung nasa puti, yun po yung lugar na part-time ko. Ito po yung garden namin. Nawala na po yung flower doon. Kasi nalasing yung amo namin. Pinatay lahat. Ewan ko ba? Krishna. Krishna, Krishna. Well, I'm a Christian. I am Jesus Christ forever. Ito, mga mahal po. Buddhist kasi yung kan. Buddhist, Buddhist. Alright, mga kalumaan po, mga antiques. Okay. Yan po yung bisikleta namin. So, dito muna tayo sa ano, kwarto. Yan po yung kwarto namin ni Eugene na nag-iisa. Okay. Mag-take muna tayo ng Centrum. Gamot ng mga matatanda. Tapos, dalawa. Friendly bacteria. Dahil po mahina na po yung pangtunaw ko sa loob, kaya mas kailangan. Tapos po ito po yung maganda, barley everyday. Ayan. Mamaya po yung maintenance ko sa dugo, saka sa puso. Ayan. Whew. Relax, relax muna. Dami naming kalat ni Commander, oh. <laughs> Yan ang apo ko. Wala pang picture yung pangalawang apo ko. Right. Ito po yung altar ko. Oh, kita nyo? <clears throat> Tapos yung mga allowance ko yan. Para hindi na po ano, tapon ko na rin tong basura. Right. <clears throat> Palabas na rin tayo. Nakalimutan ko yung isang posporo, dalawang posporo. Para, drawing ko po yan. Yung apo ni Eugene. Si Penelope Skyla.
Alright, baba na tayo. Kandado ko, baka ano, may makapasok na intruder. Kasi uso-uso na po dito. Intruder. Yung nasa ano sila, nasa gate mo, tapos sasabihin sa'yo na ano, hello, yeah, sabihin mo naman, hello, what can I do? Can I help? Tapos sabihin naman yung tao sa'yo na ano, okay, this is a Red Cross, kaya cancel resort, I cancel Macmillan, mga ganon ang sabihin nila sa'yo. Siyempre, maawa ka rin. Di, buksan mo yung pinto. Ayan. Pag binuksan mo, papasok na sila. They will give you the treat. Siyempre, ibigay mo na lahat. Mga ari-arian mo. Mga ano mo. Ganon po ngayon dito. Tapos po naman yung mga bata, mga mangmang na alam nyo na, yung mga mahilig sa computer, yung mga at the age of 10, 11, 12, ganon. Ano, parang na-abduct sila. Dito na sa UK. Delikado na po dito. Kaya yun. Naglagay po sila ng mga CCTV. Uso na po ngayon mga CCTV sa ano, advisable ng mga pulis. Dahil po nahihirapan na po sila sa pag-catch ng paghuli ng mga magnanakaw dahil po walang witness, walang where the way out, where the way in, mga ganon. Kung mayroon na tayong mga CCTV sa pinangyarihan, magtatanong sila sa residents to see yung mga CCTV kung na-record yung mga crimes na ganon. So, ingat po tayo sa buong mundo. Dumadami na tayo. Dumadaming population. Tapos, kakaunti naman ng trabaho. Limit pa ang kinukuha. Paano na yan? Saan tayo kikita ang pira? Di siyempre magnakas kahit sa patalim. Kahit sa patalim, kumakapit na, di ba? Pag nagugutom ang tiyan, kahit na paano. Ano gagawin? To stay alive. Gawin mo na lahat. Kaya ganoon pong nangyari ngayon sa buong mundo. So, ingat po.
<clears throat> Kain po tayo ng kamote na violet. Nakalimutan ni Eugene na binaon. <laughs> Ayan po, walang magawa. Masakit po ang likod ko. Baywang ko sa hirap ng trabaho.
Si Bernard.
Ito, umidad na rin ang tao kaya yan. Hindi na tayo mababata. Ayan, nanonood muna tayo kay Katrops Miguelito.
Dito tayo sa kalamansi, mga katrop.
Tapos ayan, pagkain natin.
Lagyan ko ng ice.
Kumakain habang nanonood kay Katrops.
Yung itong maliliit. Yung mga maraming bunga.
Alright, kain muna tayo mga kapatid, mga ka-OFW. Korean style <clears throat> salad na ano ba tawag sa atin to? Yung balatong. Yan. Pinakulo ko na po ng exactly togi pala. Pinakuluan ko na po yan exactly 1 minute. Hindi na po ano yan. Basta 1 minute. So, nakaready na po lahat yung mga gamit. <clears throat> Teka, ilagay natin yan para sa GoPro. <laughs> Ang gagawin ko ay kailangan ng sesame oil, <clears throat> patis, at sesame seed. Yan po. Saka spring onion. So, nagtadtad na ako sa kabawang. Nagtadtad na po ako. So, okay. I will show you. Set up po natin. Okay. Yan po. So, unahin natin, kailangan natin ng squeeze device para sa bawang. So, ilagay natin. Ihalo natin dito. Ayan. Sayang din yung isa. Alright. So, kailangan pa natin. Sayang din eh. Yan. Tapos susunod po, eh, sesame. Kaunti lang. Alright. Tapos toyo.
Ayan. Tapos, kung meron po kayo yung ano, yung salad dressing na kagaya nito sa Pilipinas, kung ganito, lagyan natin. Kunti lang para masarap. Pero magbigay. Alright. Tapos, sesame oil. Bahala na kayo kung anong karami kasi masarap po to. Kagaya ng inahalo sa Andoks, yung unlimited rice. Tapos, nakalimutan kong sabihin sa inyo kung gusto nyong maanghang, yung chili na ano. Pwede rin yung chili natin. Yan. Okay na. <clears throat> Hugas natin ang kamay. Para hindi madumi. Kainin natin. Ayan. Tapos ihalo natin. Ito na po yung mga ingredients. Oh. May halo-halo na dyan. Tapos ilagay na po natin yan. Alright. Yan. Kung po pwede, walang tubig eh. Hindi ko na na-strain. Anyway, sa akin din naman. Okay. So, yan po. Haluin lang, haluin. Huwag puspisin. Haluin lang po. Natin. Para sa akin, tama na to. Kulang po yung ano, aroma.
Habang nagbabakasyon po sina Commander, sa kayong amo namin, nag-iisa ako dito. Kasi magbabakasyon ka within 15 days. Kasama mo yung amo mo. Ayaw ko nang ganun. Alright. Yan na po. Yan na po yung toge. Yan. Salad. Kung gusto nyong damihan ng spring onion, pwede naman. Yan na po. Dalawang araw na ulam ko to kasi hindi ako magkakanin. Alright. Mamaya po luluto tayo ng papaitan. Ilocano style ni BENTOTZKY. Ang papaitan, stripes, sa loob, yung mga, sayang din. <clears throat> Di ba naluto naman. Yan, tapos may sinigang, tapos paminta, bawang, sibuyas, luya. Yan lang po. Alright. Let's start. Ayan, ayan siya. Okay. Of course po, mantika. Tapos po, ilagay na po natin yung bawang. Kasi madali pong uminit po yung palit ng Pilipinas. Ayan. Matagkad ano. Mataas yung ano. Kikita ko ba? Ayan. Tapos, paminta. Ilagay na po natin yung paminta na broken. Yan. Para maamoy yung kapitbahay na mabango. Tapos, luya. Tapos yan. Lagyan na po natin yung karne. Haluin na haluin.
Alam niyo po yung papaitan dito sa UK. Wala na pong papait. Wala na po yung bile na sinasabi. Kaya gagawin mo na lang pag may Pilipino na ano. Okay. Kasi itong papaitan na to, inano ko na sa ano, pressure cooker. Kaya okay na po siya. Ayan, tubig. Isa. <coughs> Excuse me po. Hindi po ako si Mike Enriquez. Excuse me po. Dalan mo water. Ayan. Total, nag-iisa na rin ako. Naiiwan. Lagyan muna natin ano. Tayo. Ayan. Alright. Saan na yung asin? Asin. The flavor, you what you want. Mahirap yung maalat po dito sa Europe. Parang madami po pero konti lang yan. Yan po, pakuluin muna natin. Bago ilagay yung maasim at pait. Mga kaibigan, lagyan po natin ng pampaasim. Yan. Para masarap.
Kasi okay na po siya. Mapait yung binigay ni nanay ko ah. <laughs> Na pinatuyo niya sa Pilipinas. Yan. Oh. Okay ah. Nako, ang pait. Ayos ah. Huwag natin ng konting suka. Suka combo. Para hindi po. Lagyan po natin ng konting suka para hindi po mapapanis. Yan. Kulang po sa alat. Kaya dagdagan po natin ng konting asin. Ayan, okay na po. Alright. Saan na yung pait na binigay ni nanay ko? Yan. Diyos ko. Ha! Putol-putulin natin. O, ganyan na lang. Pait! Papaitan nga eh. Nakaw! Maanghang at masarap at mapait. Okay. Okay na, Ox. Yan, lutuin ng konti. After 3 minutes, pwede na po. Yan, ang papaitan ni BENTOTZKY. Yan. Simple lang po. Alright. Okay, yan po ang episode for today. Luto-luto tayo. Yan po yung linuto natin mga kaibigan. Papaitan at saka yung Korean tugi. Yan. Very simple lang po pagluluto ni Ben. So ito po, dahil po wala sila ng 15 days yung amo namin at may bahay ko. Nagluto na ako. Eh, nag-iisa naman ako. Tinapay-tinapay na lang. Saka mga prutas, ganun na lang po. At saka once a day lang siguro mga to. Alright, salamat po. At mamaya pa pagpatuloy po natin yung Yung vlog natin na very simple po, buhay OFW. Yung buhay ng stay-in po na ano, ito ngayon. Akong security saka mas pinili ko ng maging security saka taga-alaga ng mga hayop, mga mag-iingat dito po sa bahay na to. Ganon din po. So, iwas sa nakaw, iwas sa gastos yung amo. Kaya I hope they will appreciate everything what I've done to them. Pero bihira lang po yung nakaka-appreciate ng ganun, ginagawa ng Pinoy. Kasi po, ganyan lang tayo. Pero taste-taste lang kung gustong umasinso ang buhay. Kung kahit ano, hindi kagaya ng maswerte nga kami, hindi kagaya ng mga iba dyan na tinatadyak-tadyakan, sinasampal-sampal. Kaya tiis lang, tiis lang ang buhay dahil po sa pangarap. Ganyan po ang gawin natin. Saka ito. At lalong-lalo na po sa taas. Huwag pong kalimutan. Tapos na nag-repair ng pinta, yon. Nilabas ko na naman, tapos ko na yung pinta. Tapos yung mga
Layo ng ating
lata na ano, tinanggal ko na. Yung mga may pinta pa, tinapon ko sa likod. Pero pitpitin ko na lang sa Lunes, tapos itapon sa recycling. Tapos ngayon, nanonood ako kay Katrops. Yan. Bilib ako sa taong yan. Small but terrible. Alright.
Ako namin.
Saka kape muna tayo. Kape muna. Kapeng mainit.